Good morning, Brother Melvin. Happy Sabbath po sa inyo pong lahat. Sa mga oras na ito, isama natin sa panalangin si Nanay Juning Alpindo, na taga Guimba, at taga San Felipe, Guimba. Kagabi po ay nasa recovery room at di natin alam, hindi ko po alam ang update ngayon. Isama natin sa panalangin nawa ay maging maayos ang kanyang kalagayan. So ngayon po ang ating pag-aaral, Kagalakan sa Paglilingkod, August 10. At ang ating key text ay Marcos 10:43-44. Tayo po ay manalangin. Mapagpalang Diyos na siyang aming tagapagligtas sa umaga na ito ay patuloy namin kayong sinasamba at pinasasalamatan. Amin pong dinadalangin ang aming pong maikling pag-aaral ngayong araw ng Sabado na ito na Panginoon, sa aming paglilingkod, kami po ay magkaroon ng kagalakan. At aming dalangin, si Nanay Juning na ni-recover, aming pong dalangin na inyo pong maayos nawa ang kanya pong kalagayan sa mga oras na ito. At kayo po ang may hawak ng kanyang buhay, sa inyo po kami nananampalataya. Salamat, Panginoon, sa pag-ibig niyo po sa amin at sa pagdinig ng aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. Sangayon po sa banal na kasulatan, Marcos 10:43-44, subalit hindi gayon sa inyo, ngunit ang sino mang ibig na maging dakila sa inyo ay kailangan maging lingkod ninyo. At ang sino mang nais na maging una ay kailangan maging alipin ng lahat. So sinasabi ng banal na kasulatan na kung sino man ang gustong maging una ay kailangan maging huli. At kung sino man maging dakila ay kinakailangan ay maging alipin muna o maglingkod muna. So ganyan ang kagalakan, mga kapatid. Ibig sabihin, sa paglilingkod, hindi pinag-uusapan dito kung ano ang iyong posisyon, no? Kung saan ka magsisimula sa paglilingkod sa Panginoong Diyos. Ang pinag-uusapan dito eh, masaya ka ba naglilingkod sa ating Panginoon? Di ba? Masaya ka ba naglilingkod sa Panginoon? Kasi meron pa nga nasa mataas na na paglilingkod, pero hindi pa rin sila masaya sa paglilingkod. Meron pa rin hinahanap. Kaya mas okay na nandun ka lang sa parang sa tingin mo mababang paglilingkod, pero hindi pala mababa yun. Mataas na paglilingkod pala yun dahil ang pinaglilingkuran natin ang ating Panginoong Diyos. Ayan, malawak o maliit lang ang iyong sakop, basta't ikaw ay masaya sa paglilingkod sa Panginoon, napaka-approve nun, mga kapatid. Napakaganda nun. Kung ikaw ay isang church planter, oh, ikaw ay elder, ikaw ay clerk, ikaw ay treasurer, Ikaw ay AY leader, Sabbath School leader, o ano pa bang maging leader yan, enjoy mo yung paglilingkod sa Panginoong Diyos. Dahil yun ang pinakamahalaga na paglilingkod. Ayan, saan man kang posisyon o saan ka man lugar ngayon, ang pinakamahalaga ay masaya sa paglilingkod, hindi ka na-stress. Ano? Hindi ka namumroblema, hindi ka nalulungkot. Kasi kapag tayo ay gumagawa ng masaya, merong kagalakan, nagiging matagumpay ang paglilingkod. Tanging sa buhay ng paglilingkod, masusumpungan ang tunay na kaligayahan. Siyang nabubuhay na walang kabuluhan at makasariling buhay ay miserable. Hindi siya nasisiyahan sa kanyang sarili at sa kanino man. Yun. Kapag ka hindi tawag dito, kapag ka tayo ay nabubuhay lamang sa ating makasariling idea, tayo ay nabubuhay lamang sa ating sarili at hindi sa paglilingkod sa Panginoon, ang buhay natin ay miserable. Hindi nasisiyahan sa kanino man mga tao, di ba? Kailangan ang tanging buhay natin na paglilingkod, ang tanging buhay natin na maikli, ay gawin nating masayang paglilingkod. Kasi maikli na nga lang malungkot pa. So kinakailangan masayang paglilingkod, mga kapatid. Dinidisiplina ng Panginoon ang kanyang manggagawa upang maging handa silang tugunan ang mga lugar na itinakda sa kanila. Sa gayon, ninais niyang iangkop sila upang makagawa ng maraming katanggap-tanggap na paglilingkod. So ang ating Panginoon ang nag-align sa atin, parang gulong, ano, ina-align. Parang a sidecar din, ina-align mga kapatid, kahit yung kotse, ina-align. Dinidisiplina ng Panginoon ang bawat isa sa atin. Lalo na yung mga nagpasya maging kamanggagawa ng ating pong Panginoong Diyos. Lalo na ang maging kamanggagawa ng ating Panginoon. Dinidisiplina ng Panginoon. Ibig sabihin, pinamamature niya. Yan, pinamamature niya. O nga, ako'y nagtaka, no? Hindi niya ako pinahintulutan na maging pastor agad 20 years old. Kasi sobrang bata pa pala noon, ano? Dahil sa paglilingkod sa Panginoon, hindi pabataan pala, hindi rin patandaan, kundi kung yung maturity. No, dinidisiplina ng Panginoon. Kasi ang Panginoon na nakakaalam kung fit ka ba doon sa lugar na yun na maglingkod sa Panginoong Diyos. Di ba? Ang Diyos ang naghuhulma sa atin. Marami tayong inubos na luha, marami tayong inubos na panalangin. Ibig sabihin maraming pagluhod ang ginawa natin.
Ang Diyos ang naghubog sa atin. At finally, nandyan na tayo sa pagkakataon na ganyan. Nariyan na yung ating ipinapanalangin. Pagbutihin natin at maging masaya tayo sa paglilingkod sa ating Panginoong Diyos. Ayan. Patuloy tayong maglingkod sa Panginoon na merong kagalakan. Iba kasi yung kagalakan sa kasiyahan eh. Pagkasiyahan, eh yun ay pagka may birthday, may anniversary, merong tagumpay na nangyari. Pero yung kagalakan, iba yun. May tagumpay man o wala, may kabiguan man at tagumpay, ano man yung sitwasyon, nagagalak ka maglingkod sa Panginoon. Kahit na yan ay merong problema, nagagalak ka pa rin. Ibig sabihin, yung kagalakan mo, yung pong kaligayahan mo, ay hindi, yung paglilingkod mo sa Panginoon, ay hindi mahahadlangan ng kahit anong pagsubok, ng kahit anong event na mangyari o sakuna sa buhay mo. Dahil number one priority natin ay ang paglingkuran ng Panginoon. Marami ang hindi nasisiyahang maglingkod sa Diyos na may katuwaan sa lugar na kanyang itinakda para sa kanila, o gawing walang reklamo ang gawaing inilagay niya sa kanilang mga kamay. So sabi dito, marami talagang hindi nasisiyahan. Sabi dito, na biro mo naglilingkod sa Panginoon, hindi pala masayang naglilingkod sa Panginoon. Pag hindi ka masayang naglilingkod sa Panginoon, eh ano ba yan? Miserable pala yan. Sa iba ka na maglingkod, diba? Lipat ka. No? Paglilingkod pa rin naman yun sa Panginoon. Lumipat ka na lang muna saglit. Pwede naman yun. Katulad ni Barnabas at saka ni Pablo, no? Hindi sila naging masaya sa kanilang pagsasama nung sila'y nagkaroon ng away. <laughs> Nagkaroon ng sagutan sang-ayon sa aklat ng Acts. Naghiwalay sila ng landas, pero parehas pa rin na paglilingkod sa Panginoon. Kasi kung hindi ka naman masaya, hindi ka naman na nagagalak dyan sa paglilingkod. Hanap ka ng ibang paglilingkuran. Paglilingkod pa rin sa Panginoon, siyempre, no? Yung walang reklamo, walang kung ano-ano, walang kung ganito, walang ganyan. Kundi pure na paglilingkod sa Panginoon. Tama na hindi tayo masiyahan sa paraang ginagawa natin ang ating tungkulin. Ngunit hindi tayo dapat hindi masiyahan sa tungkulin mismo sapagkat gugustuhin natin gumawa ng iba. Ayun. So magkaiba pala yun. Tama pala na hindi tayo masiyahan sa ginagawa lang natin, kundi i-improve pa natin yung ating ginagawang ministry. Yun ang ibig sabihin. Pero kung doon na mismo sa paglilingkod, doon na mismo sa tungkulin, hindi ka nasisiyahan, eh ibang usapan yun, di ba? Kinakailangan sa paglilingkod sa Panginoon, dahil yan ay pinili mo, dahil ikay nagpasya, masiyahan ka dyan. I-grab mo yan.
Palaguin mo yan yung iyong sarili sa tulong ng ating pong Panginoong Diyos. O, sabi dito, sa kanyang kalooban, inilagay ng Diyos sa harap ng mga tao ang paglilingkod na magiging parang gamot sa kanilang may karamdamang pag-iisip. Ano po yung nilagay na gamot sa pag-iisip natin may karamdaman? Ano daw? Yung kanyang kalooban. Yan. Yung kanyang kalooban. Ano po yung kalooban ng Panginoong Diyos? Yung maglingkod sa Kanya. At yan pala ay gamot sa karamdaman ng ating pag-iisip. Ayan. Kasi there is a great joy kapag ka merong isang kaluluwa na nagbabalik loob sa Panginoon. No? At dito, mga kapatid, ito yung malaking kagamutan sa pag-iisip, yung paglilingkod sa ating Panginoon. Maaalis ito yung kalungkutan dahil ganyan ang iyong kalagayan. Maalis nito yung iyong iniisip, iyong kapighatian dahil naglilingkod ka sa Panginoon. Kaya sinisikap niyang akayin silang isantabi ang makasariling gusto na kung iingatan ito ay gagawin silang hindi karapat-dapat para sa gawaing inilaan niya para sa kanila. Kaya ang ating Panginoon, sinasabi niya na umalis tayo sa sarili nating gusto na gawin sa buhay, kundi i-align tayo sa kalooban ng Panginoong Diyos. Yan. Pagka kasi naka-align tayo sa kalooban ng Panginoon, ilalagay tayo at dadalhin tayo ng Panginoon dun sa gawain na itinakda para sa atin. Ayan, itinakda para sa atin, mga kapatid. Kung tayo ay naka-align sa kanyang kalooban. At yung kanyang kalooban, yun yung gamot sa pag-iisip natin, sa pag-aalala, sa kalungkutan, sa kung anuman ang nararamdaman natin. May mga nagnanasang maging nagaharing kapangyarihang nangangailangan ng kabanalan ng pagpapasakop. Binabago ng Diyos ang kanilang mga buhay. Marahil ay inilalagay niya sa harap nila ang mga tungkuling hindi nila nais piliin. Ayan po mga kapatid ko. Ibig sabihin, talagang ang paglilingkod sa Panginoon, mas mainam na ang Diyos ang pumipili kung saan tayo maglilingkod. Yun ang pinakamaganda. Eh ako gusto ko talaga maglingkod malapit sa amin kasi malapit sa amin eh. Pero sabi ko, ang Panginoon, Diyos ang bahala. Ayan, at yun na nga. Kailangan talagang ang Diyos ang pipili. Hindi tayo yung pipili para yung paglilingkod natin masaya na paglilingkod sa Panginoong Diyos. Di ba? Payapa. At hindi ito nahaluan ng pagiging makasariling paglilingkod, kundi paglilingkod na kalooban ng ating pong Panginoong Diyos. Meron bang paglilingkod na hindi kalooban ng Panginoong Diyos? Oo, yung sarili po natin yung nasusunod, di ba? Hindi mo sinasangguni yung paglilingkod na yon sa ating Panginoong Diyos.
So, makasarili yun. Bakit? Hindi mo sinasangguni sa Panginoong Diyos eh. Dapat ay isinasangguni sa ating Panginoon. Kung handa silang mapatnubayan niya, bibigyan niya sila ng biyaya at lakas nagmagawa ang mga tungkulin ito sa espiritu ng pagpapasakop at pagiging matulungin. So sabi po dito, ang tanong dito eh, handa ba tayong patnubayan ng Panginoon? Handa ba tayo ng patnubayan ng Panginoon, mga kapatid? Bibigyan tayo ng lakas ng ating Panginoon. Bibigyan tayo ng karunungan ng ating Panginoon. Ang banal na Espiritu ay gagabayan tayo sa ating paglilingkod sa ating pong tagapagligtas. Kasi kung sa ating sarili lamang, hindi natin kaya, di ba? Hindi natin kaya. Hindi nga natin kayang iligtas ang ating sarili. Ang Diyos ang magliligtas sa atin. At ang bunga nun ay paglilingkod sa Panginoon. Paggawa ng mabuti. Ayan. Yung pagiging perpekto, hindi na natin gawain yan. Ang may gawa na niyan ay ang ating Panginoong Diyos. Basta tayo isikapin natin na magkaroon ng banal na pamumuhay sa tulong ng ating Panginoong Diyos. Kung magkagayon, karapat-dapat silang pamunuan ang mga lugar kung saan ang kanilang mga disiplinadong kakayahan ay gagawin silang makagawa ng dakilang paglilingkod. Yan, so ang pinakamaganda doon. Kung magpapasya tayo, kung ma-align tayo sa kalooban ng Panginoon, tayo ay magiging karapat-dapat na gumawa sa gawain ng Panginoon saan man tayo ilagay ng ating dakilang Diyos. Sinasanay ng Diyos ang ilan sa pagpasapit sa kanila ng pagkadismaya at tayagang pagkabigo. Ayun. Yung palang pagkadismaya sa paglilingkod sa Panginoon, talagang normal na naranasan yan. Yung pong pagkabigo ay talagang normal na naranasan yan. Pero yun pala ay part ng pagsasanay ng Panginoon sa kanyang mga lingkod para sa mas mataas at mas dakilang gawain ng Panginoong Diyos. Na-experience nyo ba yan sa inyong church planting, sa inyong church? Na-experience nyo ba yan sa paglilingkod sa gawain ng Panginoon? Di ba after ng pagkadismaya, after ng pagkabigo, may mas malaking gawain iniatang ang Panginoon sa atin? Ako nung dinala ko dito sa Nueva Ecija, parang nadismaya ako, parang nabigo ako. Kasi ang gusto ko maglingkod sa Manila. <laughs> Yun. Kasi taga doon ako eh. No? Doon ako naglilingkod na. May mga malalaking radio ministry sa lugar na yon. Doon kami naglilingkod. Pero nadismaya ako nung napunta ako sa Nueva Ecija. Noong mga panahon na yon, 2017. Bakit ako dinala dito ng Panginoon? Ano gagawin ko rito? Di ko naman alam ang lugar na ito. Wala akong ka-idea.
Pero pagkatapos pala nun, ay yung palang pagkadismaya, yung palang pagkabigo, ay part ng pagsasanay ng Panginoon, part ng pagdidisiplina ng Panginoon para sa mas malaking gawain na iniatang sa bawat isa sa atin in the future, di ba? Napakaganda. Ang kailangan talaga, go with the flow sa ating Panginoong Diyos. Ano? Paglingkuran talaga ang Panginoon na maging masaya. Kasi kung sa sarili lang tayo magbabase, kung gusto, yung pipiliin natin yung sarili nating gusto, sarili nating adhikain, eh wala tayong magagawa kapag kaganon. Magiging miserable lang yung paglilingkod natin sa Panginoon at alam yan ng Panginoong Diyos. Kaya blessing na tayo ay ilagay sa lugar kung saan naroroon tayo na hindi natin pinili at ang Diyos ang nagpili sa atin. Meron mang pagkadismaya, meron mang pagkabigo, part yan ng pagsasanay ng Panginoon para sa mas malaking gawain. Di ba? Layunin niya na matuto silang manaig sa kahirapan. Ayan, yung mga sinanay sa kahirapan, yun yung magiging matatag sa gawain ng Panginoon. Pinasisigla niya sila na may determinasyon na gawing katunayan ng tagumpay ang mga hayag na pagkabigo. Yung pong pagkabigo, maging tagumpay natin. Ibig sabihin, tignan natin yung mga pagkabigo at pagkadismaya na isang pagtatagumpay na sa pamamagitan noon, nagiging matibay tayo, nagiging matatag tayo sa pagsubok na yon at sa darating na panahon, baliwala na sa atin yon. Lalo na tayo magiging matatag at magiging masaya sa paglilingkod sa Panginoong Diyos. No, kasi yan, experience ko rin, nakita ko rin na kapag ka talagang dumanas ka ng kahirapan, talagang nagiging determinado, di ba? Kahit sa lahat ng aspeto ng buhay, ay yung mga boxer, di ba? Dumanas ng kahirapan, katulad ni MP, di ba? O talagang dumanas ng kahirapan, pero naging matatag at determinadong manalo sa laban. Ganun din sa pagpapastor, nakita ko na yung mga karamihan ng mga nag-work talaga, nag-working student, no? Karamihan. Hindi naman lahat. Yung mga nagdanas ng kahirapan, yun yung mga halos nananatili sa gawain ng Panginoon, yung dumanas ng mga pagsubok. Pero yung hindi naman lahat, pero yung mga bigla na lang graduate at hindi man lang nakaranas ng kahirapan, hindi na lang dumanas ng mga pagsubok sa buhay, yun yung hindi nananatili sa gawain. Pero hindi rin naman lahat. Pero yun ang gauge, di ba? Yun yung pinaka nakikita natin.
Na kapag dumanas ng kahirapan, ipagpasalamat natin sa Panginoon, tignan natin na tagumpay. Bakit? Dahil tayo'y ginagawang matatag ng Panginoon para sa mas mataas at mas malaking responsibilidad sa gawain ng Panginoon. Kadalasan, nananalangin at tumatangis ang mga tao dahil sa mga kabalisahan at hadlang na nasa harap nila. Ngunit kung manghahawak sila sa pasimula ng kanilang pagtitiwala hanggang sa huli, gagawin niyang malinaw ang kanilang daan. Yun ang napakaganda. Talagang normal na tumangis tayo sa kabalisahan, sa hirap ng buhay, sa pagkabigo. Pero ang sabi po dito, magtiwala at manampalataya lamang tayo sa Panginoon. Hold on, kapatid. No? Manghawak sa Panginoon. Hindi tayo pababayaan ng ating pong tagapagligtas, mga kapatid ko. Ang gagawin lang natin ay mananatili sa ating pong tagapagligtas at wala nang ibang gagawin kundi sa Panginoong Diyos. Kasi kung tayo ay magkikwit dahil lamang sa kahirapan at kabiguan, eh walang mangyayari, di ba? Walang mangyayari kapag magkikwit lang tayo. Kinakailangan natin ay patuloy na maglingkod sa Panginoon. Darating ang tagumpay sa kanila habang nakikibaka sila laban sa mga kahirapang tila hindi mapagtatagumpayan. At sa tagumpay ay darating ang pinakadakilang kagalakan. Yun ang pinakamaganda. Pagkatapos ng kabiguan, pagkatapos ng kahirapan na para bagang mahirap panagumpayan, magtiis lang tayo manghawak sa pananampalataya, darating ang pinakadakilang kagalakan. Marahil meron tayong nararanasan ngayon ng mga pagsubok na parang halos hindi natin kayanin. Huwag tayong mag-alala. Ang Panginoong Diyos kasama natin. Huwag tayong mag-alala. Hindi tayo pababayaan ng ating pong tagapagligtas. Huwag tayong mag-alala. Ang Panginoon ay nariyan para sa bawat isa sa atin. Basta't ang pinakasikreto, maglingkod na mayroong kagalakan sa ating Panginoong Diyos. At yung paglilingkod na may kagalakan sa Panginoon, yan yung pagiging nagtitiwala sa ating Panginoong Diyos. Kaya sabi dito, ang sino mang ibig maging dakila ay kailangan maging lingkod. At sino mang nais maging una ay kailangan maging alipin ng lahat. Meron sinabi si Jesus, di ba? Ang sino mang gustong maging una, siya ay maging huli. Eh, totoo yun. Sa pila, di ba? Kapag pumipila ka kung saan yan, sa supermarket, maybe sa counter, di ba? Pag pumipila ka, gusto mong mauna, huwag ka namang sumingit, di ba? Kung gusto mong mauna, pumila ka. Yan, pumunta ka sa hulihan. At makikita mo, pag nandun ka na sa counter, nasa unahan ka na, lumingon ka sa likod. Napakahaba ng pila. O, di ba? Na nandun ka rin dati. Kung hindi ka pala pumila, hindi ka mapupunta sa unahan. So, ganun pala yun. Ang mensahe noon, pagtiisan natin saan man tayo naroroon ngayon, Ang pagtatagumpay ay makakamtan natin sa tulong ng ating Panginoong Diyos at ang dakilang kagalakan ay ating mararanasan. So pagpalain tayo ng ating Panginoong Diyos, mga kapatid, no? Purihin natin ang ating Panginoon at patuloy natin siyang pasalamatan anuman ang naranasan natin sa buhay na ito. So patuloy natin isama sa panalangin si Nanay Juning Alpindo na siya po'y may karamdaman sa mga oras na ito. At hindi po Sister Ana Rosbel Tolentino na patuloy na kagalingan ang maranasan niya sa araw ng Sabat na ito. So pagpalain tayo ng ating Panginoon at ibalik na natin ang pagkakataon kay Brother Melvin Bilasano.
Amang banal na makapangyarihan sa lahat, salamat po sa umaga na ito na patuloy niyo kaming binigyan ng panibagong buhay at kalakasan. Salamat sa pagkakataon na muli kami nakakonect sa inyo at narinig namin ang magandang paalala sa amin na kung gusto naming mauna ay kami dapat ay maglingkod po sa marami, maging alipin ng marami, at kami ay magkaroon ng makita namin ang halimbawa na ginawa ng aming Panginoong Hesus na dito siya sa lupa. Siya bilang isang nauna ay nagpatihuli, pinaglingkuran ng sinuman dito sa lupa. Maraming salamat sa halimbawa na ito. Alam namin na naramdaman namin na kami bilang inyong mga anak ay tunay na dapat namin gayahin ang aming Panginoong Hesus na siya ay naglingkod sa mga tao. Kami ay bilang inyong disipulo ay salamat at meron kami kagalakan sa aming paglilingkod. Patuloy ang panalangin namin at gabay na palakasin palagi ang aming pananampalataya na hindi kami masilo ng kaaway. Kami patuloy na maging magalak sa paglilingkod ano pa mang sakuna ang dumating sa aming buhay. At sa kabila ng inyong kabutihan, ramdam namin ang inyong pagmamahal, ngunit ito kami pa rin ay makasalanan. Patawad po, Ama, sa aming mga pagkukulang at pagkakasala. At sa patuloy namin panalangin, dalangin namin ang mga kapatiran na nakikinig ngayon. Ingatan ang aming maghapon at maging pagpapala itong banal na araw ng Sabat na ito sa bawat isa. Sa aming pagpunta sa church, ilayo kami sa aksidente sa daan at makarating kami ligtas doon. At gabayan ang aming mga paningin, pag-iisip na nakapokus po sa inyo, hindi sa kapaligiran. Pag sa ganun makaiwas kami sa tukso ni Satan. At maging masaya sa buong araw na ito ng Sabat na ibinigay niya sa aming kapahingahan at pagsamba. Amin din po sama sa panalangin Si Brother Rudy sa kanyang karamdaman na nawa siya ay patuloy na hipunin niya mapagpagaling na kamay at siya ay makita niya ang inyong kabutihan. Iparamdam niyo po sa kanya ang inyong mga yakap, Ama. Siya ay nangangailangan ng inyong tulong sa mga sandali na ito. At sa kanyang paggaling, makita niya ang liwanag, patuloy na magtiwala sa inyo at maibahagi ito sa iba. Dalangin din po namin ang pamilya ni na Donna Vele de la Cruz sa pagpapahinga ng kanilang tatay na si Ding Bautista. At nawa sa mga sandali na ito na malungkot na sandali ng kanilang buhay, ang pangako ninyo ang kanilang maranasan upang sa kanilang mga puso ay magkaroon ng maibsan ng kalungkutan at mapalitan ng pag-asa na nagmumula po sa inyo. Ay pagkaloob din po sa kanila ang kanilang mga pangailangan sa mga sandali na ito. Dalangin din po namin ang iba pang may mga sakit. Kasama na rin yung kapatid ni Nanay Fina. Na nawa siya ay gumaling na sa kanyang karamdaman. At siya ay patuloy na umaasa at nagtitiwala po sa inyo pagkat kayo ay ang aming Panginoong Diyos na dakilang manggagamot ang nangako sa amin na palaging tapat sa kanyang mga pangako. Amin din po patuloy na sinasama sa panalangin ng iba pang mga prayer request ng kapatiran. Si Nanay Juning sa kabila ng buong magdamag na siya ay nasa recovery, eh, patuloy niya po siyang bigyan ng kalakasan, ibalik ang kanyang lakas. At patuloy niya makita ang liwanag na inyong binibigay sa kanya at maibahagi niya muli ito sa iba. At na kanyang pamilya alisin ang worry sa kanilang mga puso, bagamat mapalitan ng pag-asa at pangako na inyong binitawan sa bawat isa sa amin. Amin din po kasama si panalangin si Lolo Edith sa tuluyang paggaling. Gayon din si Angel Prianesa, si Kuya Arman Reyes, kasama na rin sina Sister Ana Rosbel Torrentino, si John Huncia, si Hannah Lopez, at lahat ng family na nakikinig ngayon. Patuloy namin sinasama sa panalangin ang good health sa family ni na Sister Medin Peligro Cutao, si Nahara and Cory, Ate Milen, yung kanyang pamilya, kasama ng kanyang mga anak at apo. Kalusugan din sa family ni Sister Rose Chris Encarnado, Sister Dang de la Cruz, Sister Nimpa Rivera, at yung kanyang mga relatives sa Bukidnon. Gayon din kalakasan at recovery aming panalangin sa mga sumusunod na may sakit at nagre-recovery. Si Sister Donna Magana, Sister Nena Salazar, Sister Adele, si Tatay Carlito. Ayun din si parents, si Ma'am Karin at ni Pastor Nelvin, si Pining Eugenio Javier, si John Paul Cheng, si Jinjin, Sister Percy, Sister Risa Enriquez, Ate Esther Lopez, si Marilita, Brother Renato Santos, si Precious Cabasog, Princess Jorquina, si Aris, si Brother Gary Mercado, si Brid Renato, Estrella Gargasin, Claire Andaya, Judeline Ferolino, si Ate Esther Lopez, si Ate Sally Sanchez, Janet Ontivero, Gina de Guzman, Arturo Doque at Erlinda Doque. O dakilang Diyos, ang mga pangalan na ito kasama na iba pang mga kapatiran na hindi namin nabanggit, kasama pa na iba namin prayer request na hindi namin naisama sa umaga na ito, ay patuloy. Alam namin na alam niyo ang laman ng aming puso at isipan sa sandaling ito. Salamat sa pagdinig sa aming panalangin. Salamat sa inyong pangako ng pagpapagaling. Salamat sa inyong pagmamahal at sa walang sawang pagbibigay ng pag-asa sa bawat isa sa amin. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus namin tagapagligtas. Amen. Amen. Amen.